Dahil nga bawal ako sa carb, ano, kaya ito ang almusal ko ngayon. Talbos ng kamote. I-blend ko lang siya ng saglit, tapos lagyan ko ng itlog. Ayan, gusto ko mabilis lang. Pwede naman ganito pero mas gusto ko medyo durog siya. Ayan. Gusto ko medyo durog siya. Ilagay ko dito sa blender. Ayan, ganyan. Ilagay ko sa blender. Tapos lagyan ko lang ng dalawang itlog. Ano, dalawang itlog lang. Ayan ang dalawang itlog. Nahulog na. At ubusin ko lang paglagay. Saglit lang siya. Yung pasta, madurog lang ng konti. Gusto ko medyo durog siya ng konti. Ano? Eh, blender natin. Ayan, okay na yan. Ayan na po siya. Ito na. Ganyan lang siya. At imimix ko siya sa almond flour na pandesal ready to mix na. Kasi parang gusto ko ng tinapay, bawal din ang flour, di ba? Kaya almond flour ang gagamitin ko. Ayan na. Iubos ko na siya. Ihalo ko lang siya dyan. Nagamit ko na to eh, kalahati na lang to. Ayan, na-mix ko na siya. Pwede na iluto kaagad to kasi ready to cook na naman to eh. Pandesal style. Pandesal flavor daw to. At dito ko siya gagawin. Lalagyan ko lang to ng olive oil. Olive oil para di dumikit. Ito po ang aking gagamitin. Ilagyan ko lang ng konti yan dyan.
Yan, malapit na. Basta ginaganyan ko lang dito siya, tapos yan. Diba? Ay, nagutom na ako, hindi pa ako tapos. Isasalang ko pa ito ng 15 minutes, 20 minutes pala. Ayan na, ilagay ko na sa 20 minutes. Antayin. 15 minutes lang naman talaga luto na yan eh. Pero gusto ko 20 minutes. Ayan, luto na siya. Bilis na siya maluto eh. Ayan. Ganyan lang siya. Ayan. Ayan o. Ayan, may tinapay na tayong ano. Sa mga bawal ang carbohydrates ito. Tulad ko. Sarap niya. Ganun lang siya. Basta ito lang ang almond at almond na pandesal flour yung ano. Inilagay ko. Lagyan ko ng dalawang itlog yung aking ano kanina, di ba? Talbos ng kamote. Blender ko ng konti. I-mix ko lang yan. Ganun lang. Pag medyo tuyo, lagdagan mo lang ng konting tubig. Ayan na, may tinapay ka na almusal. Ayan o. Init. Ayan po. Diba? Sarap po. Sarap.